Welcome back dito po sa Den Riga DoyTV Sports. Well, ang ating pag-uusapan ay ang pagkatalo ng Barangay Ginebra sa San Miguel at ito naman pong pagkatalo din ng Rain or Shine dito sa T N T Tropang five G. Bago po yan, eh, salamat po na sa inyo ha, mga subscribers at followers sa Facebook. Okay, so bilisan na po natin. Dito na po tayo sa ating uh, mga pagkatalo issues, no. Una po sa lahat, no, sa mga nakapanood po ng ating prediksyon, may sinabi po ko sa inyo, pag hindi nangyari aking prediksyon, pwede na po kayo mag-unsubscribe kay DoyTV, no. <laughs> So, hindi po nangyari, no? So, kayo na pong bahala, no? Desisyon nyo na lang kung mananatili kayo dito sa ating channel, no? At maniniwala <laughs> dito kay DoyTV <laughs> sa ating mga prediksyones, no? Nagkamali tayo, okay? At uh, mukhang extend, magiging extended yan, yung pagkatalo ng Barangay Ginebra dito sa San Miguel. So, it means two two na po yan at uh, mukhang ano nga po, mukhang Game seven is in the horizon. <laughs> Eh, ganyan po talaga ang buhay, no? Eh, minsan po kapag ka tumitira ng tumitira at patuloy na pumapasok ang tira, eh, ano po yun, uh, talagang shooter at uh, di naman pwedeng harangan, no, ang ring. <laughs> So, talo is talo, no? Sabi nila, ganito depensa, ganyan, ganyan depensa. Ano man po mangyari, baliktarin man natin ang lahat dyan. Talo is talo. Okay? So, ano ah. <laughs> Congratulations sa, ano, sa San Miguel. Okay? Ah, yan. <laughs> Yan po ang naka, ano, nakatadhana ngayong araw. <laughs> At dito naman tayo ah, sa, ano, ultimo si Brondial eh, di ba? Pumapasok yung mga three-point shot. So, uh, sa kanila yan. Game four. Dito naman tayo sa Rain or Shine, no, na talagang malupit ang bakbakan. Umpisa pa lang, teknikalan na po ang, naganap, ang nagaganap or ang naganap. Okay? <clears throat> At uh, well, having two ano, active coaches, no, talagang ano yan, uh, nagsasalita talaga yan ng mga yan kung anong gusto nila sabihin. Kaya napaka-exciting exciting po talaga ng bakbakan yan. Yun na nga lang, mukhang matatapos na. <laughs> Bakit? Eh, three one na po. Ha? Mukhang ang T N T po ay naglabas na ng kanilang karakter. At uh, nakakatakot po ang T N T. Sa totoo lang, natatakot si DoyTV sa T N T. Bakit? Aba, tignan nyo naman yung B G R. Okay, na-injury lang yan. Pero kung di yan na-injury, guys, biruin nyo naman, loob at labas para may import na rin ang ano, T N T. Partida pa yan, ha? Wala pa si Pogoy. Di ba? So, napakalakas po. Nako, mukhang Grand Slam po talaga yata itong T N T. No, up to this rate, mukhang mukhang ganun po, no. Pero di ko na pangunahan pa, no. I will not release any ano <laughs> prediction <laughs> na ano tayo, <laughs> kukuryente <laughs> si DoyTV.
Pero tumatanggap ako ha, tumatanggap ako ng ano. Kantsawan nyo ako ng problema sa akin yan. Okay? So, congratulations po ha dito sa T N T. Okay? At uh, you deserve it guys. Napakagaling. Sistema player nako. Delika, ano lang po talaga rito, alanganin sa rebounds. Ito pong ano, ito pong mga bataan ni Coach Yeng Guiao. Laki, lalaki, no? Siguro dapat po mag-invest sa malaki. Ito pong Rain or Shine, no? Na talagang active big man, na talagang makakasabay, no, sa laro, sa kanilang type of game, no? Kasi mahirap po eh kapag ka yung big man mo can't close up sa mga shooters. Talaga pong kakanain ka ng mga yan, no? So, yan po ang nangyari, yan po ang istorya, at yan po ang naging tadhana ngayon ng Rain or Shine. Mukhang sila po eh susunod na sa Bora Cup. <laughs> Okay, so dito na po tayo, no? Uh, mamaya na lang po muna yung mga pa-shoutout guys, no? Okay, so tinatawid lang natin ang content na ito guys, no? Para, dahil baka sabihin nyo ako'y umiiwas, hindi. Shoutout po kay Ma'am Irene Giles, Jose Pineda, Willie Bardahe, ha? Wilfredo Bautista, so, Sir Rey Ningasca, Vincent Nava, uh, Sir Ramil Gonzaga, at napaka libo-libong subscribers ng channel na ito. Again, ang panawagan ko, yung mga naniwala sa aking prediction, you can unsubscribe now guys, no? Okay lang po sa akin yan. Pero magpapatuloy ang Doy T V as usual, no? Walang atrasan sa laban. <laughs> Maraming salamat sa inyo lahat. At good night pa rin ha. Matulog po kayo ng mahimbing, no? Huwag po kayo malungkot. <laughs> Salamat sa inyo lahat.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.